Hello mga ka-adventure, good morning. Araw ngayon ng Sabado at tayo ay pupunta sa...
Sunday.
Ay, sorry, araw ngayon ng Sunday at tayo ay pupunta sa bukid para... Ah, anong gagawin natin?
Kukuha ng nyog.
Ah, maninilot or sa Tagalog, ah, kukuha kami ng buko. Tara mga ka-adventure, samahan nyo kami para makita nyo kung anong lugar na pupuntahan natin. Let's go! Yan na nga mga ka-adventure, nakikita ninyo, ah, naghanda na po kami para sa aming pag-alis at sasama namin si Klaus papunta sa bukid,
Ano ng bukid?
sa bundok.
Sa simi?
No!
Ang mundo.
Tayo. Bundok.
Aw, na, na kanina mo na siling?
Opo. Dadalhin namin yung raincoat kasi nga baka abutan kami ng ulan mga ka-adventure.
Hindi kami madali, be.
So nilagyan namin ng silupin yung uh, cap niya para if ever umulan hindi mababasa ng tubig yung kanyang ulo. So ayan, ready na yung mga kasama natin. Ready na si Papa. So yan na si Mama, kasama namin papunta sa bundok. Ayan mga ka-adventure, palabas na tayo ng uh, Barangay Dagong. Papunta tayo ngayon sa Diversion Road. Yan mga ka-adventure, yung nakikita ninyo, yan po yung uh, Diversion Road ng Barangay Dagong. Mostly yung mga malalaking sasakyan ay dito po dumadaan. Mga ka-adventure, kung mapapansin ninyo, medyo basa na yung daan. Ibig sabihin, umulan na dito kanina. Slow lang yung biyahe natin. Pwede ka lang video ito. Adventure, update po tayo. Nasa Barangay Cagsalawsaw na po tayo. Lalabas na po tayo ng diversion. So ito mga adventure yung sinasabi kong landmark, Petron. Pag nakita nyo yan dito sa uh, Calbayog, pagpapasok kayo ng proper, ito po yung papunta ng Tacloban. So papasok kayo dyan if ever may reroute papuntang diversion. Ibig sabihin, uh, pwede kayong tumuloy kung gusto nyong papunta sa proper, pero pag nagre-route kayo papuntang left, ibig sabihin papunta kayo sa diversion. Pero pwede ninyong ituloy yung biyahe ninyo mga ka-adventure. Yan. Let's go. Alright tayo mga ka-adventure. Yan, nasa unahan po natin si Mama. Dito na tayo sa Barangay Palanaskara mga ka-adventure. Ganda ng daan dito mga ka-adventure. Yan, nasa Oquendo Bridge tayo mga ka-adventure.
So ito po yung uh, proper sentro po ng Oquendo. Titingnan natin, marami yung mga concrete establishment. Uh, dito po tayo, dadaan po tayo sa kanilang simbahan, mga ka-adventure, sa ating right side. Yan po yung kanilang simbahan, mga ka-adventure. Ilang uh, metro na lang ay magto-turn left tayo. Yan mga ka-adventure. Yun. Ayan. Sila, kanina kami nito. Ayan. Nandito na kami mga ka-adventure. Yan si Mama. Yan mga ka-adventure, nabot na ni Mama yung dala nilang isda. Yan. Yan si Mama Maria. So, oh, dito lang ako at pupunta sila sa sa tapat na bahay. Yun mga ka-adventure, sumama sila sa loob. So ako yung maiwan dito para bantayan natin yung ating isda. Yan yung isda. Tsaka ito yung motor na gamit ni Papa. So yun mga ka-adventure, inaantay natin na bumalik or inaantay natin na lumabas sila Papa doon sa bahay na yun kasi uh, may pinag-uusapan pa sila, tapos tutulak na tayo doon para kumuha ng buko. So yan na mga ka-adventure, lumabas na si Ma'am Rhea. So tutulak na tayo mga ka-adventure papunta sa ating uh, pagkukunan ng buko. Yan. Tutuloy na. Ano ba yun? So, bukas na mga ka-adventure. Sound of nature! Yan mga ka-adventure, bababa na tayo. At last mga ka-adventure, narating na natin yung area. Dito tayo uh, kukuha ng mga uh, buko. Dito tayo, yan. May maraming bunga yung buko doon na yan. Yan, di ba mga ka-adventure?
Ay! Oo pala.
Ayos dito mga ka-adventure, tahimik. Ito yung buhay dito sa probinsya. Yan, pag gusto nyong pumunta sa bukid at kumuha ng uh, buko, uh, hindi kayo mahihirapan. Maupay nga auto. So, ito yung mga kasama nila dito. Bali, sila po yung nagbabantay ng ano, lupain dito nila Papa. Yan. May ka na tigihay.
Oo, ato to.
Tigpira may mugihay.
Tigwinta. Tutok. Duha?
Actually mga ka-adventure, ito po yung paggawa ng walis tingting. Yan, dito sa amin. Ito yung ginagamit namin. Uh, of course, lahat naman ito yung ginagamit, di ba? So yan, kung paano gawin ng mano-mano yung paggawa ng walis tingting.
Hala ka na, magkatulog kami.
So ito na mga ka-adventure. So titingnan natin kung tama ba. Yan.
Parang sa karot si tun.
Kakayodin na at ilalagay doon sa ating Tupperware.
Tara liwat.
Yan, dito si Ma'am Ria.
Nong, imoy sila kutsara.
So ito si Klaus Darius. Ito si Mama.
Kaya, ah,
Yan si Ma'am Ria.
amadig at
Ay, an- may sabaw pa doon.
am, ma,
Pak!
ma,
Batusay! Ang dami na naming nakuha na buko. Yan si Mama Ria. Yung aking official O B R.
Hi. Sugod.
Sino?
Ano ba?
Ano yung sasabihin ni Mami sa camera?
Hi.
Sige, ikaw nga, mag-vlog ka.
Hi, Klaus!
No, no, ha, close. We got my channel.
Oh, welcome to my <laughs> channel.
Welcome to my channel daw.
Welcome to my vlog.
Mga ka-adventure, yan po yung uh, ginawa natin dito ngayon. So malapit na tayong matapos.
Oh, kap.
Uh, marami na po yung laman ng dala natin na Tupperware. So after that, mga ka-adventure, uuwi na tayo.
Oh.
Ay, pa ko.
Kaya mo, Klaus! Kaya mo!
Yan mga ka-adventure.
Tapos na!
Ha?
Yan mga ka-adventure. So thank you sa pagsama. Ingat palagi mga ka-adventure. Ano man yung status natin sa buhay, lagi pong iisipin, mag-ingat po palagi. So hindi na po ako makakapag-vlog kasi nga may bit-bit na po yung O B R ko. So maraming salamat ulit mga ka-adventure. Until next time. Bye-bye!